Ayan na, idol. Ayan na, idol. Ang laki. Yan, sure ball. Grabe, huli. Huli, idol. Huli, idol. May bisita kami ngayon, mga idol. Ay, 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 ayan, ayan, ayan. Ang laki nga, mga idol. Ang laki. Mantap. Mantap. Ang laki, mga idol. Ang laki ng huli. Dalag to, idol, dalag. Dalag, dalag, dalag yan, dalag. Mga idol, sumabit sa dulo. Grabe, dalag to, mga idol. Dalag to, mga idol. Ayan na nga.
Hinila na, idol.
Ayan na, ayan na, hinila na. Ayan na nga, hinila na. Ayan na, ayan na, sinasabi ko. Ayan, ang lalaki, ayan na. Ayan, grabe. Ipapamigay natin to sa ating mga kaibigang Indie. Ayan. Oh, grabe, idol. Ang lupit mo. Isa kang alamat. Grabe, may bisita tayo, mga lodi. Ayan oh, ayan oh. Bisita natin mga Indie. Magano sila, mamingwit sila yan, may pamingwit sila oh, mga idol.
Bigyan natin lahat yung kanila.
Ayan oh. Grabe, ang laki. Bigay namin sa kanila yung huli namin ngayon. Unang sabak namin ngayon dito. Bibigyan namin. So ayan, mga lodi. Huwag kalimutan mag-share ng ating live stream, no? Thank you, thank you so much po. Sa ating 22 million live viewers, thank you so much. Ayan. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo kay Idol Lucanos. Mag-share lang po kayo na mag-share, no? Ha? Grabe, ang ganda, idol. Ang ganda ng huli mo, idol. Ang dami, ang lalaki. Mamaw. Mamaw, idol, mamaw. Kung ganyan lagi ang huli, di mas okay, no? Yan. Hello, Ma'am Norma Altavas, shout out po. Juan Pablo Luna, shout out po. Terry Sartin, ayan. Ray Hart, yan yan, shout out, ma'am, ayan. Share dan, idol. Thank you, thank you so much po sa pag-share ng ating live stream. Ayan. Mamaya po baka kasama ni Idol Lucano si ano, Isaac TV, si Vichy. Kasi tayo po ay may ganap mamayang hapon at may alaga tayong mga kids, di ba? Gagampanan muna natin ang pagiging padre de pamilya. <laughs> Hazel Dian D. Kayamada, shout out po. Ayan. Esther Glorioso, maupay nga kulop, ma'am. Ay, aga pala. Maupay nga aga. Mga ngawil dito at mga sangkay nga mga Indonesian. Mayon sira pamingwit didto. So ayan. Dami huli. Nahirapan si Idol Jong maghagis. Oy.
Sila.
Huwag mong sabitin, Idol, ha.